Okay guys, ganyan ang kasal dito sa amin guys. Naka Maria Clara siya oh. Bongga ang kasal niya. Nakasara yung pintuan kunwari sa ano, sa simbahan. Tas para dramatic entrance. Pagbukas niyan. Teacher yan siya. Tas ang reception nila sa Tagbilaran City pa. Usually doon talaga ginagawa yung mga reception sa Tagbilaran. Malayo. Mga 20 minutes to travel. Ayan o, hinanda na yung bride. Start na guys, oh. Naka Maria Clara pa yung gown niya, oh. Oh, tingnan nyo, oh, sarado yung pinto. Yan. Ganyan everyday dito guys, may kinakasal. Meron ding namamatay. <laughs> May misa sa patay. Kaninang umaga, mayroong misa sa, may ano kanina, may kasal kanina. Ayan. Yung bayad dito guys sa mga kinakasal dito, mga 6,000 ang mga ano, mga regular ano kasal, 6,000 ang bayad. Ayan. Sana magsama kayo ng matiwasay ng iyong asawa. Kasi teacher yan guys.
Kayo mamimili.
Pero ang ganda ng gown niya oh.
Sabay-sabay tayo, sabay-sabay kayo inom.
So nandun na, naglakad na yung mga bridesmaid niya. Yung lalaki, nandun na rin sa altar. Ayun, oh. Wait lang natin guys yung pagbukas ng pintuan. Dramatic entrance. Siguro nagmamarcha pa yung mga ano, mga abay. Ayan. Yan ang simbahan ng Maribojoc guys. Yan. Ang ganda. Yan ang simbahan ng Maribojoc. Nag-collapse ito noong 2013. Nag-collapse ito guys. Pero muling na-restore yung simbahan na to. As in, ganyan na ganyan pa rin ang pagkakagawa. Ganyan na ganyan ang itsura bago nag-collapse ng 2013 ng earthquake. Ayan. So, gayang-gaya pa rin. Pero yan guys, may mga bakal na yan. Kasi nung panahon ng mga Kastila, pag nagtayo sila ng simbahan, more on bato lang, walang mga bakal. Kaya nag-collapse lahat yan guys. As in, wala talagang bakal ka makikita. Kasi puro bato. Pero ngayon, nung ni-restore na yan, for 10 years yung ginawa, makikita mo napakadaming bakal ng ginamit. Kaya ito, hindi na to basta-basta magigiba.
Pag lumindol. Sana wala namang lindol. Siyempre, pinapanalangin din natin na wala nang ganong sakuna kasi napakahirap ng ganong pangyayari. So balita nga namin, nung mag-collapse ang simbahan, madami ang nabaon sa ilalim. Maraming namatay kasi yung mga hapon yata yun. Kung nagkataong linggo siya nag-collapse, marami nagsisimba. Buti na lang ordinary days, hindi ganun, wala masyadong tao. Konti lang. Ayan na. Ayan na guys, binubuksan na yung pintuan. Ayan, nagmarcha na si bride. Ayan na guys. Yun lang ang mai-share ko sa inyo dito. Ay, mga photographer. Ayan. So, ayan, kikita nyo kumakanta na. Thank you for watching. Bye!